Hello mga katets, magandang araw po sa ating lahat, no? Um, so ngayon mga katets, may pa-deliver po tayo. So medyo may kalintura po tayo mga katets, no? Uh, deliver po natin sa ano sa uh, L B C itong item na ito, no? Uh, at i-testing, i-try po natin sa jewelry po natin ito. Tapos pagkatapos po natin i-try, ilagay po natin siya dito sa loob at saka babalutan po natin ng ano, uh, babalutan po natin ng Entriol at saka P V C, no? So ngayon mga katets, itapon po natin doon, no? Bago po tayo magsimula mga katets sa ating uh, sa ating pag-testing, no? Uh, shoutout muna sa lahat ng mga followers po natin dyan, no? So Luzon, Visayas at Mindanao, maraming salamat po sa walang sawang sumusuporta po sa atin. So sana uh, sana sa baguhan po sa aking channel, don't forget to subscribe, click the notification bell para palagi kayong updated sa aking mga bagong upload na video. At ito mga katets, abangan ninyo mga katets yung ating pag-live dito sa ating Facebook, YouTube, Tukuran T H uh, Explorer, no? Uh, bale, mag-live po tayo mga katets through uh, ano uh, sa YouTube natin para marami po yung maturuan po natin uh, sa paggawa ng mga gold locator or homemade locator, no? Kasi marami pong magtanong po mga katets, marami pong nagchat po sa akin. Kaso lang mga katets, marami po sila, isa lang po ako, no? So ang gagawin po natin mga katets, mag-live lang ko sa YouTube, sa YouTube ko at kumpleto na po yung mga materials natin at sabayan niyo ako, no, sa paggawa ng long range locator D I Y, no? So ngayon mga katets, uh, i-try po natin ito. So itapon po natin itong ating ano, dito. Yan. So habain na po natin itong antenna, no? Tapos itong dalawang antenna. So ito, ito. Tingnan niyo mga katets, ha. Hindi po, wala po itong bala, ah, hindi matanggal mga katets, no? Ayan. Tigas. So hindi lang po natin lagyan ng bala, no? So i-try po natin mga katets, oh. Yan. Ito naman.
Yan. Yan. So ito po, ito po yung ating jewelry. Yan. Yan. So ang technique po mga ka-T H para hindi po tayo madikoy gamit sa ating tatlong antenna, antayin lang nyo mga ka-T H na siya mismo ang lumingi, ah, ano, lumingon, no? So katulad nito mga ka-T H, oh, hindi ko igalaw yung kamay ko, ha. Siya lang po yung maglingon, no? Yan. Antayan, ah, an-, antayan mo lang maglingon siya mga ka-T H, no? Hanggang ituturo niya yung site niya. So ito naman. Dito, oh. Yan. Huwag lang niyo igalaw yung mga kamay niyo, no? Yan. So ito. Kapag naka sa gitna mga ka-T H, pwede niyo itapat, no? Yan. Ah, sige, sige, sige. Yan, umiikot siya. Pero mas malakas po yung detection niya kapag tapakan po siya, oh. No? Iikot siya directly, no? Yan. So ito. So ang gagawin po natin ngayon mga ka-T H, ilagay po natin ito sa P V C, no? Yan. Kita na. Tapos balutan po natin ng Entriol. So ito po mga ka-T H, no? So tapon po natin dito. At saka pahabain po natin yung antenna niya. Yan. Ganun po natin kung yan, tuturo ba niya. Ito naman.
Yan. Dito naman. Yan. Saka ito. Yan. So, tapakan po natin mga katets. Yan. Ah, uh, ito na mga katets, oh. Siya lang mismo yung kusang iikot, no? Yan. Itapat po natin. Yan. Ikot siya. Pero mas mahina po yung detection niya kapag itapat, no? Mas maganda, mas maganda, tapakan po natin yan, no? Mahina po yung detection niya. Pero mas maganda, tapakan po natin yan, no? Directly po siyang umiikot. Yan. So, yan lang po mga katets. Maraming salamat po sa inyong walang sawang sumusuporta po sa aking YouTube channel. Sana sa baguhan po sa aking channel, forget to subscribe, click the notification bell para palagi kayong updated sa aking mga bagong upload na video. And don't forget to share this video mga katets. Then, abangan niyo mga katets yung pagla-live po natin dito sa ating YouTube channel, no? Para mag-tutor po tayo how to make a gold locator, no? D I Y. So, ito lang mga katets. Maraming salamat po sa inyong walang sawang sumusuporta po sa akin. Thank you.